Guys, napakadali lang talaga matuto maggitara. Pa, uno, paulit-ulitin nyo lang tong panoorin yung video ko, matututo ka na, promise. Ito yung form na to. Ayan. Magsisimula ka rito sa six strings, five strings, four strings, at saka yung third strings. Ayan, yan, yan. Yan, yan lang ang tatamaan ng daliri mo pag ini-strum mo o kakalabitin mo. Ayan. E na yan, guys. Ngayon, i-move mo mo yan dito, magiging F na yan. Pero dahil may bridge dito, gagamit tayo ng isang daliri. Ito ang gagamitin natin. Ayan. Di ba? Iyan. O, ito, i-bridge natin yan. Ititipa natin yan, lapat, natutunog siya. Ayan. Magiging ganyan na yung form niyan. Ayan. O, ganyan siya, di ba? O, pag ginanyan mo yan dito, bridge. May bridge ka nang ginamit, may pangtipa ka na, may panglapat, magiging F na yan. Tapos i-move mo lang yan. O, pag binove mo yan, F sharp na yan. Pag nag-move ko ulit, B, G na yan. Pag nag-move ko ulit, G sharp na yan. At pag nag-move ko ulit, A na yan, apple. At pag nag-move ka ulit, B flat na yan. At nag-move, nag-move ka ulit, magiging B na yan. At pag nag-move ka ulit, magiging C na yan. At i-move mo yan, magiging C sharp na yan. At pag nag-move ka ulit, magiging D na yan. At pag nag-move ka ulit dyan, magiging E flat na yan. At syempre, pag minove mo, magiging E na yan uli. Katulad nito, E, yan. Yan. Ulit-ulitin nyo lang panoorin yung video ko, guys. Matututo ka na. Promise!